So ganito, parang etong grupo, sabihin na natin, etong kulto na ito ay maihahalin tulad natin sa grupo ng INC. Yan. Lumabas na po, bistado na na ang sinuportahan na itong grupo na ito ay ang Marcos-Sara Tandem or ang Uniteam noong nakaraang election. Surigao del Norte cult forced members to vote Marcos-Sara. Puwersa ang mga miyembro. Sino pa ba or anong grupo pa ba ang gumagawa nito na pinipuwersa yung grupo? Diyos ko, ay bakit kayo naandyan kung hindi pala kayo makapag-exercise ng sarili nyong rights at yung inyong sariling pag-iisip? Bakit nasasapi kayo or nabibilang pa rin kayo sa mga grupong ganyan? Katulad nga po ng INC. 'Diba? Kaya pala daw may pa-selfie-selfie sila na itong mga nasa Uniteam, yun pala ay may pinagsamahan. Kaya ayun, bistado na. So nakikita niyo po itong mga pictures na naandito. Nandyan si Imee Marcos, si Abalos, si Bong Revilla, ayan, si Padilla, si Bato, yon. Kaya naman pala. At pati si Bong Go po na andyan, tignan niyo naman. Okay. So alam natin kung ano yung balita ngayon tungkol sa kulto na ito na iniimbestigahan na rin ng Senado. Dito sa Rappler, ang sabi, a source who requested anonymity told Rappler in an interview on Wednesday, October 4, that Jey Rence Quilario, the president of SBSI, ordered members to vote for candidates in his lineup. Yon. Alright, so nakikita nyo, ito yung sakit ng ating bansa. Yung ang mga kababayan natin, yung mga nasasapi o nabibilang sa isang grupo halimbawa, kung ano ang iniutos ng kanilang grupo na dapat iboto, yun ang susundin nila. Yun ang gagawin nitong mga kababayan nating kasapi nga ng kung anumang grupo yan, katulad ng INC at itong kulto na ito. Siyempre, pati na rin yung kulto ni Quiboloy. 'Di ba? Nakakalungkot na katotohanan na ang mga kababayan natin ay nawawalan ng sariling desisyon sa buhay, sariling pag-iisip dahil sa mga grupong kinasasapian nila. Sana po ay magising tayo, ang mga kababayan natin, ano ho, na itong mga ganitong klaseng grupo ay iniloloko lang kayo at inuuto lang kayo. So sana, sana, sana lang magising kayo sa katotohanan. Diba?